Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng D J Raqi's Secret Files. And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hiniwalayan ko ang boyfriend ko dahil nagparamdam ulit ang first love ko. Hi, D J Raqi. Hindi ko talaga alam kung paano ko sisimulan ang aking kwento. Hindi rin ako magaling sa mga ganito. Sana lang ay maintindihan ninyo. Itago mo na lang ako sa pangalang Lou. Listener ng Love Radio Palawan. At ito ang aking secret file. Schoolmates kami ni Bong. Ahead siya sa akin ng isang taon. Grade eight pa lang ako noong unang beses ko siyang makita. At sa unang tingin ko sa kanya, eh parang nag-slow motion siya. Grabe, D J Raqi, sobrang gwapo niya. Maputi, medyo chubby, tapos namumula pa ang pisngi. Kasi nga, mestizo. Hindi kami magkakilala. Sa totoo lang, dumaan lang siya sa room namin kasama ang mga tropa niya. Yung tropa naman niya, eh heartthrob sa school namin.
So dumaan nga sila sa room namin. Parang tumatambay. Yung mga kaklase kong babae, talagang nakatitig lang sa kanila. Samantalang ako ay nakafocus lang kay Bong. Araw-araw silang dumadaan sa room namin. Tumatambay. Tapos tuwing uwian naman, nakakasalubong namin yung mga magtotropa sa labasan ng school. Pero panay pa rin ang titig ko kay Bong, D J Raqi. Kung ice cream lang siya, eh malamang, tunaw na siya sa mga titig ko. Pagka-uwi ko ng bahay, nakita ko ang Facebook account ni Bong sa suggested friends list ng profile ko. In-add ko siya. And then after lang ng ilang minuto, inaccept niya agad ang friend request ko. Nag-P M siya agad sa akin ng hi. Grabe, kilig na kilig ako. Patalon-talon pa ako sa kwarto ko. At syempre, nag-reply naman ako. Tapos yun na, nagtuloy-tuloy na kaming magka-chat. Pero aba, mga ilang araw lang ang lumipas, meron siyang minay day sa Facebook. Isang babae. Nililigawan niya pala, D J Raqi. Nasaktan ako ron. Masasabi ko rin na it was, it was my first time na nakaramdam ako ng ganon. Yung bang na heartbroken ako. Kasi akala ko talaga gusto niya ako. Paano ba naman? Palagi kasi kaming magka-chat. So ayun, nag-stop na kaming mag-usap. Fast forward, lumipas ang isang taon. Nakaabot na ako ng grade nine. Si Bong naman grade ten. Unang pasok sa school, nakasalubong ko siya. Wala na akong feeling sa kanya that time, so dead ma lang ako. Tapos bigla niyang sinabi yung palayaw ko. Pero wala. Dead ma pa rin ako. Then nung hapon, uwian ko na, nag-chat na naman uli sa akin si Bong. Nagtatanong kung may boyfriend na raw ba ako. Pero sabi ko lang sa kanya, broken ako.
Kahit wala naman talaga akong boyfriend noon. And then, panay na uli ang chat niya sa akin. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na naman ang pag-uusap namin na nauwi sa panliligaw niya. Mga ilang buwan din siyang nanligaw sa akin. Ay, Diyos ko, sobrang kilig na kilig ako, D J Raqi. Siyempre, crush na crush ko yun eh. Kaya pumayag na rin ako magpaligaw. Eh, dati nga, hindi ako yung tipo ng tao na lumalapit sa taong crush ko. Yung kapag nakikita ko lang siya sa school, snob lang ako kasi nga nahihiya ako. Then one time, pauwi na siya, ako naman papasok na. Pang umaga siya, pang tanghali naman ako. Nakita ko na siya pauwi, alam mo yun, bigla ko siyang tinaguan. Kasi nga natutorpe ako. At nakita pala niya akong nagtatago. Kaya umuwi na lang siya. Maya-maya pa'y nag-chat si Bong sa akin. Galit na galit. Bakit ko raw siya tinataguan? Ano raw ba siya? Multo? Bakit daw takot na takot ako sa kanya? Ako naman, syempre nagsorry. Paliwanag ko na hindi ko siya kayang tingnan dahil sobrang torpe ko. Pero hindi niya yun tinanggap. Ayaw niyang tanggapin ang sorry ko. So para mawala ang galit niya sa akin, sinagot ko siya. And then ayun, naging kami na. Yung galit niya, parang na-convert sa saya at kilig. Finally, kami na. Kinabukasan, D J Raqi, magkasama na kami sa school. Kapag uuwi siya, hihintayin niya muna ako makapasok. Tapos date muna saglit sa kantin. Yung puso ko talaga noon, sobrang saya, kilig na kilig. First boyfriend ko eh. Hanggang sa dumating na yung araw na pinakakinatatakutan ko. Yung ipapakilala ko na siya sa mga magulang ko. Bata pa ako noon eh. Kaya natatakot ako magpakilala ng boyfriend. And then nalaman ko na lang na yung tito ko, kakilala niya pala si Bong. Sinama niya rito sa amin si Bong at siya pang nagpakilala kay Bong sa magulang ko.
Napakasaya ko, D J Raqi. Legal na kaming dalawa ni Bong sa amin. Pwede na siyang pumunta anytime. Hindi nagtagal, pinakilala na rin niya ako sa kanila. Naging okay kami sa lahat. Walang problema. Palagi na kami nagde-date sa labas. Parang, para bang walang katapusan ang kasiyahan namin. Konti na lang para na kami magli-live-in. Kasi palagi siyang nasa amin. Maaga pa lang, nasa amin na siya. Tapos uuwi lang siya sa kanila gabi na. Minsan, ipinagmamaneho pa ni Bong si Mama. Siya yung kasama ni Mama sa pamamalengke. Alam mo yun, parang anak na rin ni Mama ang boyfriend kong si Bong. At sobrang sarap lang sa feeling natanggap ng pamilya ko ang boyfriend ko. Parang wala na talagang katapusan yung happiness namin. Parang ang smooth na lang lahat. Then dumating yung point na nasabik uli si Bong sa pakikipagtropa. At dahil nasanay na ako na kasama siya, ayoko nang nakikipagkaibigan siya sa iba. Gusto ko noon na ako lang ang kaibigan niya, na ako lang ang kasama niya sa araw-araw. At aaminin ko, naging toxic ako noon. At oo, nasakal siya sa relasyon namin. Palagi na kami nag-aaway. Humantong na rin sa puntong nagsisinungaling na siya sa akin. Yung tipong sasabihin niyang matutulog na siya, pero ang totoo, tatambay lang siya kasama ang mga tropa niya. Tuloy-tuloy yun na wala akong kaalam-alam. Pero sabi nga nila, walang sikretong hindi nabubunyag. Nahuli ko siya, D J Raqi. Nanggalaiti ako sa kanya. Hindi na ako nakapunta sa kabilang baryo kung saan naroroon si Bong kasama ang mga tropa niya dahil gabi na. Kaya inaway ko na lang siya through chat. Umabot sa puntong nagalit na rin sa akin ang mga tropa niya. Kasi nga pinagbabawalan ko siyang sumama sa kanila. Ang nangyari, ayaw na sa akin ng mga tropa niya. Sabi nila kay Bong, dapat daw hiwalayan na niya ako. Pero dahil mahal pa rin naman ako ni Bong, hindi siya nakinig sa kanila. Kahit madalas kaming mag-away ni Bong, hindi pa rin niya ako iniwan. Nasakal lang talaga siya.
Pero siguro, aabot lang din ang isang tao sa punto na magsasawa siya sa madalas na awayan. At doon na siya nag-decide na hiwalayan ako. Nakipaghiwalay si Bong sa akin. Ang sakit. Sobrang sakit. At lalo pa akong nasaktan nung nag-my day ang mga tropa niya ng picture ni Bong na kasama ang tropa nilang babae. Pinagseselos nila ako. Ang sakit-sakit. At nakakagalit. Pero wala naman akong magawa dahil hiwalay na kami. Akala ko tapos na talaga pero lumipas ang ilang linggo, nagkaayos kami ni Bong. Secret lang ang pag-aayos namin. Kasi nga, ekis na ako sa mga katropa niya. Palihim lang kaming magkita. Pero hindi yun alam ng tropa niya. Hindi niya rin ako natiis. Ganon din naman ako. Kaya nagtuloy-tuloy uli kami. Fast forward, two years later, nawalan si Bong ng cellphone na sira. Kaya nawalan kami ng communication. Hindi na kami makapag-usap. At dahil doon, nagkalabuan naman kami. Away na naman as always and as usual. Hanggang sa ako naman ang nagsawa sa kakaaway namin. Si Bong, nagsawa rin. Then lumala yung pagiging toxic ko sa kanya. Kaya humantong kami sa isang desisyon na bumago sa estado ng relasyon namin ni Bong. At tila hindi namin pinagsisisihan ang desisyon na iyon. D J Raqi, minabuti naming maghiwalay. Tinapos namin ni Bong ang relasyon namin. Nagpakasasa ako sa pag-aaral that time. Hanggang sa may nakilala akong lalaki na naging bago kong boyfriend. Sobrang talino niya. Kaya pati ako, eh napapaaral na rin. Panay lang ang aral namin. At para sa akin, mas mabuti ng ganun. Kasi naging maayos ang academics ko. Natutulungan niya ako. Pero alam mo yun, parang, parang hindi ko pa rin nararamdaman sa kanya yung hinahanap kong pagmamahal. Kaya naghiwalay din kami.
So nagpakabisi ako sa buhay ko. At alam mo kung nung na-realize ko, D J Raqi, na hinahanap-hanap ko pa rin sa buhay, si Bong. Namimiss ko siya. Ang balita ko sa kanya ay nasa Manila na siya. Doon na siya nag-aaral. Mas matino na rin siyang tao. Nag-aaral na ng mabuti. Busy na rin daw siya sa buhay. At masaya ako para kay Bong. Lumipas ang isang taon, sinubukan ko ulit mag-entertain. Chat-chat lang. Walang feelings, wala ring label. Hindi ko binubuhusan ng feelings pero ewan lang sa nakaka-chat ko. Matagal din akong nakipag-chat sa iba. Hanggang sa nagparamdam itong si Bong. Naramdaman ko yung mabilis na pagtibok ng puso ko. Sa sobrang pagkabigla ko, napaluha na lang ako. Nagkaroon ng pag-asa na posibleng makabalik na siya sa buhay ko uli. Kaso hindi eh. Kailangan niya lang pala ng libangan habang nagbabakasyon siya dito sa amin. So ayun, chat-chat uli kami ni Bong. Kumustahan, ganyan. Deep inside, umaasa ako na babalik siya uli. Then one day, sinabihan niya ako na gusto niya raw na magkita kami. Siyempre, go ako. Miss na miss ko siya eh. Kahit kachat ko pa rin yung ibang nakakachat ko. Okay lang. Magkikita na sana kami ni Bong. Okay na lahat eh. Nakaayos na ako. Bihis na bihis na. Tapos bigla siyang tumawag sa akin. May ipinakita siyang picture sa akin na naaksidente siya. Mabilis akong pumunta sa ospital na pinagdalhan sa kanya para makita siya. Eh mga ilang taon na rin nung huli ko siyang makita. Tapos, sa ospital pa. Yung muli naming pagkikita, ganun pa yung nangyari. Nagkita kami sa hindi inaasahang lugar. Kinumusta ko siya.
Nakaramdam ako ng konting guilt. Kasi dahil sa akin, kaya siya na-aksidente. Ang hindi ko lang inaasahan ay yung makikita ko rin doon yung mga tropa niya. Sabi sa akin, nahuli kayo, no? Nagtawanan na lang kami lahat, D J Raqi. Okay na pala sa kanila yung mga nangyari sa nakaraan. At kahit palihim yung pagkikita namin ni Bong, eh mukhang nagkaintindihan na kami lahat. Nagkapatawaran na rin. Pagkatapos noon, bumisita ako sa bahay nila Bong. Nagkita kami uli ng mama niya. Humingi ako ng pasensya sa mama niya dahil sa mga nangyari sa nakaraan. Pero mukhang hindi naman siya galit sa akin. Mabait naman si tita eh. Tsaka hindi naman nila ina-expect na mangyayari yun. Pagkatapos nun, D J Raqi, bumalik na uli si Bong sa Maynila. That time, mas lumalim pa yung pananabik ko at yung pag-aasam ko na maging kami uli. Pero kahit anong pag-effort ko, parang, parang wala. Wala akong nararamdaman o nakikita na kahit anong hint mula kay Bong na gusto niya na ibalik namin yung amin dati. So inisip ko na baka ang gusto lang talaga ni Bong ay magkaroon ng libangan nung nakabakasyon siya sa lugar namin. Yun na rin ang huli niyang pagpaparamdam sa akin. So ito namang kachat ko, tuloy pa rin kami sa pag-uusap. Hindi ko na rin to masyadong nililingunan kasi wala naman siya para sa akin. Kinakausap ko lang siya para matanggal lang yung mga iniisip kong problema sa buhay. Hanggang sa hindi ko na siya totally kinakausap, nagsawa na ako. Wala rin naman pupuntahan yung pagchat-chat namin. Isa pa, wala akong maramdaman sa kanya. Then fast forward, nakilala ko si Weng. Taga rito lang din siya sa amin. Mabait siya. Pareho sila ng style at ugali ni Bong. Kaya nagustuhan ko siya. Sa umpisa, wala kaming feeling sa isa't isa. Pampatanggal din ng inip ang tingin namin sa isa't isa. Hanggang sa tumagal ang pagkakakilanlan namin at lumalim na ang mga usapan namin.
At ayun na, naging kami na ni Weng. Pinakilala ko si Weng sa family ko. Ganun din siya sa side niya. Pinakilala niya ako sa family niya. Okay ang lahat, masaya, sobrang saya. Sobrang bait din ng family ni Weng at wala akong masabi roon. Buong pagkatao ko tanggap nila. Kaya grabe lang ang pagsasa- pasasalamat ko kay Lord na binigyan niya ako ng taong tulad ni Weng. Yung mga naranasan ko noon kay Bong, parang hinigitan pa ni Weng. Lahat ibinibigay niya sa akin. Kaya nga parang, parang perfect couple na kami. <laughs> Konti na lang magli-live-in na rin kami. Pero tila ba, eh biglang mapaglaro ang tadhana. Nagkaroon ng aberya ang relasyon namin nang magparamdam uli sa akin si Bong. Akala ko, kaya ko nang hindi pansinin si Bong. Akala ko, kaya ko nang wala siya sa buhay ko. At akala ko, hindi ko na siya mahal. Pero mali ako. Tumibok uli ng mabilis ang puso ko. Naiiyak na naman ako sa kaba na may halong saya. Yung tipong aasa na naman ako na may magbabalik sa pagitan namin ni Bong. Ang kulit ni Bong. Tumatawag na naman siya. Eh di ko alam kung ano na naman ang gusto niyang mangyari o kung ano ba ang intensyon niya sa akin. Pero wala eh. Hindi ko kinaya. Panay ang snob ko sa kanya pero hindi ko magawang hindi siya pansinin. Dahil sa sobrang kakulitan ni Bong, pinansin ko siya uli. Ay, sobrang tanga ko. Mahal na mahal ako ni Weng at mahal na mahal ko rin siya. Pero hindi niya alam na nakikipag-chat ako kay Bong. At dahil doon nagigilty ako kasi hindi deserve yun ni Weng. Pero dahil nga sobrang mahal na mahal ko si Bong, hiniwalayan ko siya. Ayoko nang lokohin si Weng. Hindi ko na kaya. Kaya kahit walang dahilan, hiniwalayan ko siya. At eto ako, tuloy-tuloy sa pakikipag-usap kay Bong through chat. Mahal na mahal ko pa rin si Bong. And after all these years, hindi pa rin pala yun nawala. Sa kanya ko lang nakikita ang future ko. Ang tagal ni Bong na hindi nagparamdam sa akin. Almost four years din na wala kaming communication. Kung tutuusin, ang healthy na ng relasyon namin ni Weng pero eto, nagparamdam uli si Bong at ang lambot-lambot ko dahil doon.
Ako ang bumalik kay Bong kahit hindi naman siya nakikipagbalikan sa akin. Sa ngayon, D J Raqi, wala kaming label ni Bong. Hindi kami officially magjowa. Nag-uusap lang kami through chat. Tapos minsan, magkikita kami pero panay lang din ng road trip. Pinag-uusapan lang namin ang mga buhay-buhay namin. Tapos kakain kami. Magde-date sa kotse niya. Pero wala siyang binabanggit na magbalikan kami. As in, wala. So siguro, umaasa lang ako. fifty-fifty yung nararamdaman ko ngayon eh. fifty percent na baka gusto niyang makipagbalikan sa akin. And another fifty percent na baka ginagamit niya lang ako dahil nagbabakasyon siya sa amin. Alam mo yun, parang libangan. Next month, aalis na naman siya. Papasok na naman siya para mag-aral. Kaya sobrang gulo ngayon ng utak ko. Pero masaya ako eh. Mahal ko siya. At kaya kong iwan lahat para sa kanya. Siguro ganun nga talaga pag first love. Siya at siya pa rin ang babalikan. Siya at siya pa rin ang hahanapin mo. Kahit ayaw na ng isip mo pero gustong gusto ng iyong puso. Kaya susulitin ko ang mga panahong to na magkasama kami. Kahit hindi ko alam kung hanggang kailan to. Kapag iniwan niya ako ulit, hihintayin ko pa rin siya. Siya lang, D J Raqi. Siya lang at wala nang iba. Hanggang dito na lang po. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Lou. At ito, ang aking Secret File.